Sinuntok mo si idol ko ah. Eh, guys, dito na kami sa Lakeshore.
Kinuha lang namin si Motoronda rito. Nakahabol si Jammy Boy.
Boss uh, Hammerman, syempre.
Yes, sir.
Tapos yung mga lady riders natin. Oh, ayan oh. Tapos, kasama natin si Pacboy. Ayan. Hi, boss. Hi, boss. Ah, si Asian. Ay, si Asian, no? Um, si Boss Mac ay sa dulo. Boss Mac! Boss Mac! Yo, kasama natin sa dulo. So, on the way na kami dyan sa may Bamban Tarlac. Doon sa last time na pinuntahan namin, Goshen, let's go there, boss. Congrats muna dito, syempre, meron tong bagong, uh, ano pangalan ng car wash mo?
Siyempre, A P, A P Car Wash and Detailing.
A P Car Wash. Saan located yan?
Yan, siyempre sa Cupang, um, sa may Pandi.
Cupang.
Pandi. Siyempre, shoutout din sa Kalidad. Ayan. <laughs>
Tagal kita di nakasama sa ride! Sinuntok mo si idol ko ah. Ginanon niya oh. Guys, ginanon oh. Lumubog yung ano eh. Kinain ng tiyan. Lalabas na rin kami. So, let's go to Goshen. Mamaya pa pala.
Ito lang bahay mo.
Sorry.
Gusto mo umalis agad?
Guys, kinakabayan nga ako nito. Let's go! Papunta na kami dyan sa may Goshen. Let's go! So, welcome sa aming bahay.
Wow.
Uy, grabe naman yung bahay ni Chip.
O, syempre.
Pasok.
Nilak na yata eh.
Uy, grabe. Chip, kasal mo, Chip?
Hindi.
Chip, kasal mo?
Ganyan lang talaga kami dito sa bahay namin eh.
Ay, ganyan talaga. Grabe naman sa bahay niyo. Hindi niyo to kasal?
Okay ba? Masaya ba? Masaya ka? Masaya ka naman. Super. Patingin nyo masaya.
Ano sir, may libreng coffee ulit?
Yes, of course.
May libre tayong coffee dito ah.
Of course, of course. Kain na naman tayo. Gupit.
Hmm?
Ali Gupit. Go with the Goshen.
Sa Goshen ba, makikita si Goten?
Oh, naglalaban sila ni Piccolo dun, oh.
Wait lang, mahina yun. May dila dapat, boss. Dapat nakalabas.
Oh, dito ka, Kong.
What's up, mga paa?
What's up?
Gago! Pag nakita niyo kumaldag siya, inaran.
Pag ako kumaldag, siyam na buwan, di ka agad makakabangon.
Presto.
Eh, ano muna? Pa. Kimchi. Tapos ganon.
Ah, dito na lang kayo nasa gitna para maluwag. Hindi, ganun na din.
Sa kabila si Boss MOTO RONDA para balanse lahat.
Tapos ganito, mabilis ang mabilis.
Kailangan kita sa inyong dalawa.
One, two, three, go!
Hindi, teka lang.
Two, five, six.